So ayan mga kabsat, uh, bali uh, good morning po sa ating lahat. So ngayon mga kabsat ay uh, share ko po sa inyo yung uh, kung paano magtanim po ng uh, pinya. Ito po yung pinya na native. So ito po napakadami. So bali naglinis po tayo dyan. So dito po banda, dahil nagtanim po tayo dyan ng uh, papaya. So ngayon itong mga pinya na tinanggal natin, so bali dito po natin itatanim sa gilid ng uh, irrigation. So ayan. So sa parting yan sa pinakagilid. So bali may naitanim na tayo dito, dalawang piraso. So ayan oh. So ganito lang po yan mga kabsat, yung pagtatanim namin ng uh, pinya. So ayan mga kabsat, ah, bali hindi po masilan yung uh, pagtatanim ng pinya na native. So kahit hindi po tag-ulan yung pagtatanim po ng uh, pinya ay uh, mabubuhay po yung mga yan. So ayan, napakadami po yung uh, itatanim po natin. So ayan mga kabsat, simulan na po natin sa pagtatanim at uh, samahan niyo po ako sa ating uh, pagtatanim ng uh, native na pinya. So napakahaba po niyan, tataniman natin. So hanggang doon po sa pinakadulo. So sayang po naman pagka itatapon po natin itong mga pinya. So itatanim ko na lang po dito sa pinakagilid. So ayan. So yan mga kabsat, bali uh, babawasan lang po natin yung uh, pinakadahon dito parte, para yung uh, mga dahon at uh, makapagbago siya ng uh, ibang dahon. So bali mga kabsat, share ko lang po sa inyo. So bali uh, itong native na pinya mga kabsat. So dito mo malalaman kung native po siya dahil uh, so ito makikita niyo po may mga tinik. So ayan. So bali yung mga nabibili dyan po sa palengke ay uh, plain po yung uh, dahon ng pinya nila. So ito po yung native. So magkaiba po sila ng itsura. So yan mga kabsat, pag nagtanim po kayo nito, kailangan po sana may gloves, pero ako sanay na. So yan, meron pong uh, mga tinik. So bumabaon po yan sa mga, ano, sa mga balat natin yan. So lipat natin itong uh, cam natin dito, banda.
So ganyan lang. So kailangan natin magtanim para may maani tayo at may, uh, may maibenta. So ganito po yung uh, buhay dito sa uh, probinsya. So kailangan madiskarte po tayo dito dahil wala po tayong inaasahan na sahod araw-araw. So kailangan natin magtanim para mayroon tayong anihin, para yung mga anak natin o yung mga bata dito sa amin ay hindi nanghihingi sa kapitbahay. So kailangan natin magsakripisyo. So ayan. So yan mga kabsat, bali, uh, shoutout nga pala sa mga solid nating supporters yan. So pasensya na po kayo dahil uh, yung mga content po natin ay uh, naging ano na, random. So may sayaw, may luto, so may pagtatanim. So yun na po talaga yung uh, content po natin. Uh, dahil minsan po nasa syudad po tayo, doon po ako nagtatrabaho bilang isa pong uh, construction worker. So kailangan ko lang na ipagpatuloy yung ating uh, pagbablog uh, para pagka sakasakali man na dumating yung araw na wala na tayo sa trabaho doon sa Manila. So itutuloy pa rin natin yung pagbablog na dito sa buhay probinsya. So ayan mga kapsat, uh, shout out po sa inyo, mga solid supporters natin yan at yung mga bago ngayon. So huwag po kalimutan, i-subscribe po yung ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ha? Bilis. So ayan mga kabsat, ah, bali tapos na po yung ating pagtatanim ng uh, native na pinya. So yung mga pananim na pinya mga kabsat ay hindi po yan masilan. Pwede po yan sa mga medyo batuhan, so pwede po yan. So yung pagtatanim po mga kabsat ay uh, ang estilo po dyan mga kabsat, kahit parang nagtatanim lang po tayo ng ano, uh, baging ng kamuting uh, uh, kamuting uh, baging. So ayan oh. So so ayan mga kabsat, kahit pahiga, kahit hindi po tuwid yung pagtatanim kasi kusa po yan na uh, tatayo pagka nagkaroon niya ng bagong uh, ugat. Pagka umusbong na yung uh, pinaka ito, talbos. So pa, gaya nito oh. Ayan. So ayan mga kabsat, uh, bali ito po yung mga tanim nating uh, papaya. So ayan, may mga bunga na. So bali nagtatanim po kami ng papaya mga kabsat kasi po uh, pinapakyaw po nila yan pag namunga. So ayun, nagkakaroon po tayo dyan ng pera. So saging, ito po yung tanim natin ng saging nung uh, nakaraang vlog po natin. So bali ito po yung nilinisan natin nung uh, nakaraan, hindi ko po na-videohan. So ito po yung naitanim ko na papaya nung nakaraang uh, nakaraang araw. So ayan. Pero ito na po yung mga nauna. So ayan, buhay na buhay. Saka ito. So ayan. Ito po yung mga tanim natin. At may langka din po tayo dito. So ayan mga kabsat. So ayan mga kabsat, ah, bali may uh, binigay si Missus dito na merienda. So magmerienda po muna tayo. So kung may pera po tayo dito sa probinsya, may minsan may merienda, may, minsan po wala. So ayun, nagkataon na meron tayong pambili ng merienda. Kaya magmerienda muna tayo. Ayan, ayos lang muna natin yung cam natin. So okay. So ayan mga kabsat. So meron po tayo dito. Ito, tawag ito, lumpia na may may cheese. So ayan. So merienda tayo mga kabsat.
At may pantulak din tayo dito, soft drinks. So ayan. So ayan mga kabsat, ah, bali kasama nga natin pala yung aking asawa. So ayan. Bumili siya ng uh, ulam namin na bangus, saka nagpakuha ko ng uh, dilis. So bali dito kami naliligo mga kabsat pagka mapasok yung mga bata sa school. So ayan, ito po yung uh, irrigation. So malinaw po yung tubig niya ngayon. Ito po yung ginagamit nila na irrigation para makapagpatubig po sila ng kanilang uh, mga pananim. So ayan. So ayan mga kabsat. Tanim po yan ni Father. So lahat po yan hanggang doon. Tapos ng mga Jimilina, kaila Utol. So yan lang po yung bahay namin, tutok. So yan. So ayan mga kabsat, uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, pagsubaybay sa ating mga vlog. At sa mga solid supporters po natin dyan na uh, hindi pa rin nabumibitaw sa ating uh, mga videos na nagla-like, heart, nag-share, subscribe. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po.